Dumami ang bilang ng mga turistang bumisita sa probinsya ng Tawi-Tawi sa A R M M noong taong twenty fifteen. Ayon sa Department of Tourism o D O T ng A R M M, aabot sa animnapung libong turista ang dumalaw sa Tawi-Tawi. Mas mataas ng fourteen point three percent kumpara sa taong twenty fourteen. Dahil dito, umabot sa isang bilyong piso ang kinita ng rehiyon. Naglaan naman ang Department of Public Works and Highways o D P W H ng A R M M ng limampu't limang milyong piso para sa pagpapatayo ng multi-purpose hall, view deck, station point, pathway, parking area at billboard sa Bud Bongao. Ayon kay D O T A R M M Secretary Engineer Marites Magindra, tiwala ang kanilang departamento na mas dadami pa ang bilang ng turistang dadayo hindi lamang sa Tawi-Tawi kundi sa buong A R M M. Samantala sa ibang balita naman, pinangunahan ni A R M M Governor Mujiv Hataman at ni A R M M Executive Secretary Attorney Laisa Alamia ang groundbreaking ceremony ng ipapatayong gusali na magiging operation center ng ARMM-HEART o Humanitarian Emergency Action and Response Team nitong alas otso ng Enero. Ang gusaling ito na matatagpuan sa loob ng A R M M compound ay nagkakahalaga ng mahigit sa tatlumpung milyong piso. Mula sa Autonomous Region in Muslim Mindanao at Bureau of Public Information, ako si Mark Anthony Uy para sa The Working A R M M Government.